Have to be answerable for something.
Ma, ba't yung mga hotdog sa spaghetti, di ko talaga bet yung ano.
So, again, you know, we don't file cases for op- for optics.
Pag nilalag pag nilalagyan nila yung hotdog sa spaghetti, nag-iiba yung lasa ng hotdog.
We file cases to put people in jail or to make people answer. Uh, I know that there are many, many suggestions of who else we should file cases against. Well, we're, we're fine with that.
Kain tayo, guys.
Provide us the evidence and we will find, file cases against them.
Bukod sa pagpapanagot sa mga may sala, layon ng gobyerno na mabawi ang mga pondong ibinulsa sa maanomalyang flood control projects. Sa ngayon, nasa six point three billion pesos na ang naipa-freeze ng Anti-Money Laundering Council.
Kay Papa daw.
Hinahabol kaya. Pagtitiyak ng Pangulo, mas lalaki pa ang halagang mababawi sa mga susunod na araw. May mga ginagawa na rin daw na reforma ang mga ahensya ng pamahalaan para maging mas transparent ang mga transaksyon sa mga proyekto at hindi na maulit ang mga ganitong anomalya.
Kain tayo, guys. Kain, kain. Dinner namin to, dinner.
Pero babala ng Pangulo, pauna pa lamang ang mga mananagot dito sa anomalya at may mga susunod pa.
Siyempre.
Kaya, yung mga taong yan na kasabwat dyan, eto, mga walang hiyang ito, sa na nagnanakaw.
Basta mo.
Para sa G M A Integrated News, Ivan Medina, nakatutok, twenty-four oras.
Nagtapos sa kulungan ang sampung taong pagtatago ng isang wanted sa kasong panggagahasa. Ang lalaking suspect, biniktima ang sariling pamangkin noong menor de edad pa ito.
Takaw na guys, no? Takaw ko.
Tunghayan sa aking eksklusibong pagtutok. Siya sa kasong panggagahasa.
Ang kanyang biktima dito na kanyang minumuli.
Ay, meron.
November na po ngayon, wala na rin pong pondo ang munisipyo. Meron na din lang po kami yung sa quick response amounting to three point four million na ang mabibigay lang po namin sa bawat pamilya is eight kilos.
Buhok mo ma ang ano.
Eh, ang eight kilos po, tatlong araw lang yun.
Isa ang pamilya ni Allen sa wala nang uuwian. Kwento niya, wala naman silang pera para makapagpatayo uli ng bahay. Kaya tumutuloy muna sila sa isang paaralang nagsisilbing evacuation center.
Napadami si tomato sauce.
Yung mga materyales gaya ng kahoy, yero, pako.
Sarap nga eh.
Yun.